Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Ito ang pinakatumatak na pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address. Bunga ito ng kabi-kabilang pagbaha dahil sa magkakasunod na bagyo at habagat na ayon sa Pangulo ay nagpakita ng kapalpakan sa flood control projects kaakibat ng mga pagraket sa proyekto. Hinggil dito, inatasan na ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na magsumite ng listahan ng lahat ng flood control projects. Samantala, may babala rin ang Pangulo sa mga nasa likod ng krimen sa mga nawawalang sabongero.
Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal. Kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila mangingibabaw sa batas.
Ilan pa sa mga sektor na binigyan ng tuon ng Pangulo sa kanyang SONA ay ang edukasyon, food security, kalusugan, teknolohiya at digitalization, seguridad, foreign relations at soberanya sa West Philippine Sea. Sinaksihan ng Pangulo sa seremonya sa Malacañang ang pag-turnover ng World Bank Group Philippines Country Partnership Framework para sa fiscal years 2025 to 2031. Sinabi ng Pangulo na ito ay makatutulong sa pagsasakatuparan ng mga inilatag na programa sa kanyang SONA, lalo na ang mga nakatutok sa paglikha ng trabaho at kabuhayan at pagpapalago ng ekonomiya. Sa Change of Command ceremony ng Philippine Army sa Fort Bonifacio, Taguig City, nagbigay pugay ang Commander-in-Chief kay outgoing Philippine Army Chief Lieutenant General Roy Galido kasabay ng paghirang kay Lieutenant General Antonio Nafarrete bilang bagong pinuno ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sa farewell call sa palasyo, kinilala rin ng Pangulo ang mga kontribusyon ni outgoing Israeli Ambassador Ilan Fluss sa pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at Israel. Tinalakay din nito ang bilateral cooperation sa Germany sa pakikipag-usap sa telepono kay German Chancellor Joachim Friedrich Martin Joseph Merz. Tinanggap din nito sa palasyo ang executives ng ACWA Power ng Saudi Arabia at Meralco Power Gen Corporation.
Araw ng Biyernes ay biyaheng Zamboanga del Norte ang Pangulo at kanyang pinangunahan ang pag-turnover ng mahigit 100 patient transport vehicles at pag-inspeksyon ng internet connectivity sa ilang paaralan. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.